Hello mga kalods! Good afternoon sa inyong lahat. Eto, naglakad-lakad kami patungo rito sa Amihanan Cafe. Yun. Eto, gandang tanawin. Makikita nyo, parang fish pan yan. Fish pan. Fish pan siguro kasi may mga square-square. Oh. Oh, ito. Ayan oh. May mga bahay-bahay din dyan. Magagandang bahay dyan eh. Hindi kasi abot ng aking cellphone yung liwanag niya. Pinapalaki ko, gana. Ito rin yung isang ano, kapehan. Ayan oh. Naglalakad-lakad tayo dyan oh. Lakad-lakad tayo. Yung mga dalaginding yan. Yan, nakatingin din siya. Mga presko kasi. Ang ganda dito, mga pasyalan. Oh, sa mga bundok. Ganda sa ano, presko. Presko sa paningin. Nawawala ang problema pag makapasyal kayo rito. Ayan, pababa na kami rito mga kalodi. Kasama ko yung mga apo ko, pamangkin. Yan oh, may guide kami dyan eh na nagturo sa amin. Yung tatlong dalaginding. Ayan, sinulkat namin. Ayan, masukal-sukal pa. Ayan oh. Ako ang nagbibideo dyan sa likod. Yun eh, yung tatlong dalaginding nagtuturo para makarating doon sa kainan doon, sa kabila, sa Amihanan Resort. Ay, anong resort na naman? Ano ka ba? Amihanan Cafe. Ayan. Pasensya na mga kalodi. Excited kasi. Kasi ngayon lang ako nakarating rito. Ang ganda talaga. Lakad-lakad kami dito. Medyo matirik yan eh. Hindi kasi yung actually na daanan talaga to. Nag-shortcut lang kami. Kalsada yan. Yan ang daan talaga dyan. Yan. Ay, ninaano ko pa yung mga dalaginding oh. Nahiya din sila kasi ngayon lang ako nakita kasi dyan. Bagong salta ba? Ito mga kalods, oh, yan yung ano yan oh. Gusto mong pa-shoutout sana kaya lang nahiya sila. Ang mga dalaginding na yan. Oh. Itaas-taas na natin yun. Oh, yan oh, yun ang daan papunta doon. <laughs> Tuwang-tuwa si ano, oh, si Nene oh. Tinatanong sa atin kung anong ano channel natin. Baka maka-subscribe sila. Ang aking channel po mga kalodi, mga gustong mag-subscribe, Basilio Bautista. Kung nagustuhan nyo itong ating video, don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing video tulad nito. Lakad-lakad lang mga kalodi. Papunta na tayo sa kainan. Medyo ano na eh, itong ating tiyan. <laughs> Titikman muna mga menu nila dito. Dito sa Amihanan Cafe. Ay, mga tricycle, marami palang tricycle dito na nag-aantay siguro o baka ano, mga service ng ano, kumakain dito sa parking area. Ay na, yan pala oh. Malapit na mga kalodi, ano? Oh, yan, yan na. Ayan, lakad-lakad na ng konti habang ano pa, nagpipicture din mga kasama ko. Ayan, talagang ganda dito eh, oh. Mapasok talaga natin na. Mapasok na natin. Ayan na. Tingnan niyo yung ano, yung ano to, yung daanan nila, oh, ganda rin. Ayan oh, gawa lang sa ano, sa bamboo, pero ang ganda. Ayan, papunta na tayo. Nauna kasi ako diyan eh. Nagtanong ako diyan, oh. Tanong ko rito sa bantay. Sabay bigay sa akin ng menu. Oh, sabi sa akin diyan na pwede raw kakanta tayo diyan. Pero wala naman tayong ano, memorize na lyrics. -1 kasi yan eh. Meron daw singer dyan na kumakanta talaga. Ayan mga kalodi. Ayan. Proceed na tayo. Kagandahan niya oh. Oh, ayan. Diba mga kalods? Ayan, umiilaw na. Oh, may mga bahay kubo. Doon sa taas din yon. Diyan ang orderan ng pagkain. Diyan. Diyan oh, yan. Kung ano ka, mag-order ka, doon ka na pupunta. Sila nang bahalang magbababa dyan. Ayan, nakapwesto kami na rito sa ano, maraming tao na rito. Ayan, may picture-picture pa. Ayun sila. Oh, ganda no, mga kalods no. Gandang pasyalan talaga rito. Di po kayo magsisisi. Nakaka-relax po ito. Pasyalan na to, mga kalods. Pwede mag-date dyan, mga kalods pala. Oo nga pala dyan, may Valentine's yan eh. Aking apo, oh, nagpa-picture dyan. Ayan sa heart na yan, oh. Ang ganda, ano, mga kalodi, no? Pwede ko po kayo mag, ano rito, sa Valentine's Day. Sa araw ng mga puso, dyan, dito, pasyalan, sa tamang ano dyan, no? Mag-date-date dyan, ha? Oh, di ba? Maraming bakante, oh. Oh, ayan, oh, kumakain. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magsisi, mga kalods. Maraming salamat sa panunood.